Yan. Punta kami guys sa ano, lalakad kami. Dali kami guys. Kasi may pupunta. Kasi yung ano ko lang kasi na, ano yun guys. Aray. Oh, kahangak. Kahangak oy. Kahangak jud oy. Kahangak jud guys. Arang jud hangaka oy. Ah, hala. Yan guys. Ito yung sa ano guys, yung sa labas na ng baryo namin guys. Ay, sako pa to lang no? Ano, ano pa to guys pala ba? Barangay site pa pala to guys. <laughs> Akala ko wala na, labas na sa baryo. Yan. Ayan guys. Yan. Dito kami guys nangunguha ng panggatong. Minsan guys doon. Doon sa
Ito.
yan. Minsan kasi guys doon kami sa ibabaw sa menteryuhan. Yan guys, oh, masarap pala. Masarap, masarap to guys. Ayan. Diba? Han, ano yan? Tungaw-tungaw.
Ang tutok na.
Hantutuknaw. Ayan guys. Ay, may nag-ano pala dito. May nagkupras pala dito guys. May nagkupra. Ayan. May mga buko guys. Ayan. Yung paligid guys.
Mayroon palang nagdadayag dito guys.
Ayan guys. Ayan. Ayan guys. Pasensya na kayo guys kung alog-alog tong video namin guys. Kasi nga naglalakad kami guys. Ayan guys. Yun yung ano namin guys. Ayan. Uy. May ano pala dito guys. Baka pwede tayong humingi ng isang niyog.
Mayroon palang nagdayag dito guys.
May ano, ano pala dito guys. May nagkupra.
Humingi tayo ng buko.
May nagkupra pala dito guys. May nag ano pala dito. May nag ano ng buko.
Padayag.
Ayan guys, ang laming hatutok na guys. Ayan. Dati guys, kumakain kami niya guys, matamis yan guys.
Laro ko ano.
Yan guys. Ano? Yan. Ang tutok na yan dito sa amin pala guys. Masarap yan guys. Pero pag kumakain ka niya guys, yung ano mo, yung
Oh, di ha, dabaw ko niya. Oh.
yan.
Hmm. Yan ang bunga.
Yan. Oh.
Kainin ko.
Yan. Hmm.
Ha.
Yan. Nagbabayolet yung bibig mo guys pag kumakain niya kasi yan ang kulay niya. Matamis yan. May sa inyo ba yan guys? May tanim ba yan sa inyo? Yan, mag-tour-tour na naman tayo ulit dito guys. Ipasyal ko naman kayo ulit dito sa aming barangay guys. Hindi pa to guys. Ay, ma-relax siya guys. Kasi mabigat. Ano kay? Relax tayo guys kasi mabigat daw guys. So, ayan guys. Pupunta na kami sa aming barrio. Pabalik na naman kami sa aming barangay Mayag. Kasi kailangan pa natin magsaing ng maaga guys. Kasi galing kasi kami na ano guys. Simba kasi namin kanina guys, Sabado o Linggo. Katapos namong nagsimba guys, kaya nanguha na kami ng panggatong. Tapos namin kumain ng tanghalian, oh, agahan. Hindi pala tanghalian guys, agahan. At ito pala yung kadugtong ng vlog ko kanina guys. Ito yung part two ng aking vlog. Okay guys. Ayan. Ganito lang tayo guys. Yung ano lang. Kasi sa next day guys, mag-tour, mag, ay pasyal ko naman kayo sa ibang ano namin dito sa barangay. Yung, kasi guys, ang daming view dito guys na hindi nyo pa nakita, hindi nyo pa nakita sa vlog ko guys.
Dito ka ito, ito nagbunot.
Ako.
Diyan dali.
Ayan. Guys. Hindi pa kayo naka ano guys, hindi pa kayo, hindi pa napakita ko sa vlog ko na to. Next ano na guys, pag wala nang pasok yung yung asawa ko at saka yung anak ko guys. Kasi ang sa anak ko kasi guys, March ay April fifteen guys, wala na silang pasok. Kaya ayan. Yan, ito yung hanap buhay ng mga tao dito guys. Titingnan, ipatingin ko sa inyo guys. Ayan.
Oh, no. Ano ano kung gata no?
Hmm. Kabuntat. Okay, pagkatapos.
Ayan guys. Ay, sinong Timmy mo dahil ni. Ayan guys, yung mga bahay nila guys.
Oh, kita man ning isa man tong dito ah. Kau ba na mo? Ikaw ba na?
Kasi nagkalubi anong?
Ah, dito. Ano ah? Ah, lasik.
<laughs> Ah.
Iya. Ay, kuan man ni kang Tony ba ni?
Tony? Hmm.
Tony nga si Ron.
Daghan mo diri nagpakyaw?
Nadi sila dire oh. Ang video nila para vlog vlog.
Ikaw ra oh.
<laughs> O klaro to sana. Eh, mo si Timmy man. <laughs> Dili ni sa YouTube ni.
Ay, way.
Oo.
Way makakita ninyo diri sa Mayag nong.
Tama.
Daghan makita ninyo mga Amerikano.
Mhm.
Gawa.
Ay to ara dito dai uban.
Puta lang jungan, iti taga Mayag na eh.
Nagbunot. <laughs> To ara dito sa Lujo di ay. Na si Uncle Timmy guys. Nagbunot ng niyog.
Pila po ang kuan?
Pilang
Ijahay mo nong?
Di.
Aw.
akor po ni?
Pura-pura.
Pila mo kabok?
Ito kami.
Ito. Tumuhagbong tingali ni Jis ni din singko.
Sandaw man. Minus bunga.
Sandaw?
O kaya pun tres mil.
Ah, tingali.
Di ba sa unang hago man ni Jis no?
dose gid ni. Sa una.
No?
Itong nagbunga pa. Guys.
Nana si Rosie, nanay kuan, nanay bagtik sinaw.
Tiksinaw.
Nanay bagtik sinaw nga isda.
Bagtik ikisyo.
<laughs>
Abot mo kay isda ni Jaron? Tag dosyentos sa banang kasagaran nga ng mga tilugon, tag dosyentos.
Guys, tapos na si Uncle Timmy guys.
<laughs> Uwi na kami guys.
Uwi na kami.